Alam mo yung mga tubo na ayaw magtago? Yung parang gusto laging bida sa bahay. Well, hindi na ngayon. Gagawa tayo ng DIY fake beam, aka tambol, para matakpan yung mga exposed na tubo. Bonus na rin yung open shelf na nilagay ko sa side para naman may lagayan tayo. At konting arte na rin. Tara, ayusin na natin to. Welcome to episode 1. Simulan natin sa pagkuha ng plywood at syempre sa pagputol nito. Gumamit lamang ako dito ng 1/2 na plywood para naman hindi ganun kabigat at syempre matibay pa rin. Di pwedeng mawala ang circular para mapabilis ang trabaho. At yan, medyo nagbawas nga tayo dito para naman lapat na lapat pagpatong natin doon sa tambol. At yan, pinturahan natin siya ng kulay puti para terno doon sa ating wall.
Yeah, boy.
Ang medyo natutuwa nga ako sa resulta nito eh. Medyo nagandahan ako and pati yung mga bisita ko. Once na tinuro ko sa kanila na dating may tubo dyan, hindi sila naniniwala. Ang akala lang nila eh, pader lang yun. Sobrang natuwa ako sa DIY ko na to. Ang technique ko dito ay gumamit ako ng no more nails kasi medyo mahirap pumukpok doon sa overhead and medyo nakakangalay. And then syempre, kapag nilagay mo ng no more nails, meron tong curing time na kailan siya dapat matuyo. And sa technique ko sa pagpatong nito or paglapat nito, kailangan lang isalpak muna, then bunutin mo ulit, and then isalpak mo ulit para mag-squeeze or kumalat yung no more nails. And after that, maghintay lang tayo siguro minimum na 8 hours para sobrang tuyong-tuyo at matibay. And then after that, tornilyuhan nyo na. And sa case ko, nilagyan ko siya ng masilya para matago yung mga onting siwang na natira. Ituloy naman natin sa ibang parte ng tambol.
Nice.
Ayan. Mukhang alam ko na kung para saan to. Ito yung tambol na para sa ceiling kasi medyo may exposed pipe doon sa bandang gitna. Yung tatakpan ko dyan ay yung tubo na galing sa lababo sa second floor. Before kasi, etong bahay ko na nabili ay dating paupahan. So may <laughs> dalawang kusina, dalawang CR. Isa sa baba, isa sa taas. So ayan, same technique ng ginawa ko dun sa una. No more nails lang din yung ginamit ko.
Minasilyahan ko na yung mga duktungan niya gamit ang glazing putty para naman maging makinis at maganda ang kalabasan nito.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan. Hinintay ko lang matuyo ito at lilihain natin pagkatapos. And after that, need natin syempre pinturahan para naman maging maganda ang kalabasan. Dito naman, gagawa tayo ng partition. Gumamit naman ako dito ng 3/4 na plywood since ito yung standard na ginagamit natin for cabinet. Ito ay partition para sa stove and sa mga appliances ko like microwave. Medyo may kurba nga lang. Etong height nito, siniro-zero ko sa microwave. Hindi ko alam kung good or bad news yun. Pero okay naman yung kinalabasan. Then, makikita nyo naman yung result sa dulo.
Nice.
Siyempre, kung may ganyan tayong ginawa, hindi pwedeng mawala ang masilya. Kailangan natin masilyahan ang gilid gamit ang epoxy primer na mas kilala bilang El Capitan. And napanood nyo naman na siguro yung previous vlog ko, ito rin yung ginamit ko kaya subok na to para sa akin. And matibay siya. Napanood ko lang din to or na-research ko lang din to sa ibang karpintero and ginaya ko lang. Ayan. Isanding na natin para kuminis na. And after that, pintura time. And hintayin lang natin matuyo and then pwede na natin siyang i-install. Pero siguro, sa susunod na video na yon. Ayan, install na natin ang partition na ginawa natin kanina. So alam nyo na mga dudes, ang kasunod nito. Thanks for watching. Peace out!